Hi, hi, hi mga mami! Share ko nga lang kung ano-ano ang mga nilagay ko sa mga hospital documents ni Baby Angelo. First ay yung admission order niya. Kaso wala pa mga mami kasi waiting pa lang siya. Second naman ay ang mga ultrasound ni Baby Angelo. So ayan, ang daming ultrasound. Sumunod naman ay ang mga laboratory result ni Mami. Yan, yan yung mga O G T T, C B C at kung ano-ano pa. Sumunod naman ay ang PhilHealth ni Mami at Daddy. Ayan. And then, ang sumunod naman ay ang mother's birth certificate kasi hindi pa kasi kami kasal ni Daddy. The next is father's birth certificate. And then, mother's valid I D. Father's valid I D. Vaccination card. Baby book. Yan ay bigay sa barangay. And yung mga reseta ng aking O B. Nga pala mga mami, sineparate ko nga pala yung mga original copy ng mga birth certificate, P S A namin ni Daddy, at mga ibang pa-, uh, papers pa. So this is the end of my video. See you on my next vlog.